Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright, kamusta? Kamusta na kayo dyan, no? Tagal ko mag-vlog eh, no? <laughs> ten days. So, ayun. Uh, kamusta? Kamusta na yung mga pakiramdam niyo dyan, no? Nakakatulong ba ako sa inyo? Or lumilinaw na ba yung ano nyo, kakapanood nyo sa akin, no? Or kakapakinig nyo, no? Hindi naman <laughs> siguro kayo nagsasawa, no? Sana huwag kayong magsawa mag ano, kasi hanggat, hanggat nandyan pa kayo, no? Siyempre, nandito pa rin naman ako. <clears throat> Pipilitin kong maunawaan nyo kung ano yung nangyayari sa inyo, no? Sa abot na makakaya ko, kahit, kahit ganito-ganito lang, no? Uh, usap, para lang tayo nagkukwentuhan na nag, nagsasabi lang ako sa inyo ng kung ano-ano, no? Na alam kong makakatulong sa inyo. So, ayun. Ang topic natin ngayon is, uh, ito is na ano ko lang eh, parang nabasa ko lang na ano. Oo nga naman, parang naisip ko na, oh, oo nga, no? Okay itong i-topic. So, ayun. Topic natin ngayon is problema, no? Yung bakit ba napakalaki ng impact ng problema sa atin, no? Sa atin may mga nakakaranas ng anxiety, no? So, ayun. Intro.
Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
So, yun na nga, no, mga pre, no? Problema, no? Actually, ang problema kasi, kahit wala pa tayong anxiety, no, may problema na tayo, di ba? Yung mga pinoproblema na tayo na hindi ma, hindi natin alam kung masusolusyonan ba or uh, magagawan ba natin ng paraan, mawawala ba yung problema na yun. So, nandyan na yun, no? Wala pa tayong anxiety, no? Ang problema lang, isa siya sa pinakamalaking naging factor para magkaroon ka ng anxiety disorder, no? Kumbaga, yung naging ugali mo na siya, naging bisyo or behavior, or parang isinasama mo na siya sa bawat, uh, sa araw-araw mong buhay, yung problema na yun, no? Na sa tingin mo parang ang hirap niya solusyonan, no? So, sana nagigets niyo yung point ko, no? So, may dalawang klase, yung loob tsaka labas, no, na problema natin. Ang tatopic muna natin is sa loob, no? Sa loob ng mismong ano natin, no? Sa anxiety natin, no? So, ang nangyayari kasi is yung lahat ng nangyayari sa katawan natin is ikino-convert natin sa problema. Yan ang nangyayari. So, kaya ka nagkaroon ng anxiety disorder kasi yung mga nararamdaman mo, mga kaisipan, mga behavior mo, is dinadala mo sa problema. Ah, problema to. So, ang isip natin o katawan natin, sa sobrang dami mong iniisip na problema, hindi kinakaya ng nervous system mo yun. Hindi pa, kumbaga, sabi ko nga sa inyo dati, yung, yung baso ng tubig na puno ng ano, pag binuhusan mo ng binuhusan yun, syempre aapaw lang siya. Ganun ang ano natin, nag, ganun ang nangyari sa atin. So, yun ang nangyari sa nervous system. Kaya siya naging anxiety disorder, no? So, hindi natin alam yun. Hindi natin alam na mangyayari yun. Kaya, So, naandyan ka na, may anxiety disorder ka na, no? So, ang kailangan natin dyan is solusyon kung paano ba natin malalampasan yan, no? So, yung kumbaga, lahat, lahat na nararamdaman mo, dadalhin mo sa problema. Ganun ang nangyayari sa atin, kapatid. Kaya dapat maunawaan natin kung ano ba talaga yung mismo nangyayari sa katawan natin, kung bakit yan lumabas, bakit merong ganito, ganyan, di ba? Kaya nung gusto kong maintindihan nyo sa mga binablog ko, no? Maintindihan kung ano nangyayari sa inyo, ano ba talaga yung punot dulo, ano yung ugat, yan, yan ang, yan naman talaga ang gusto ko, eh, maunawaan nyo yun para malampasan nyo yung naranasan yung hirap ngayon na pinanggalingan ko, no? So, kung mababalikan nyo naman yung mga vlog ko, no, no? Mga kwent-, mga kwento ko, no? Yung halos yung buong istorya ko nandyan na sa ano, babalik-balikan nyo lang. Kung gusto nyo lang. <laughs> Pero bo, kahit ako naboboring din. Ang haba kasi ng video ko, eh, no? Pero kung gusto nyo lang din malaman, no? Nasa sa inyo pa rin naman yan. So, yun. So, bibigyan ko kayo ng example, no? About sa problema, no? Halimbawa, a problema na may ko-connect natin sa anxiety. Halimbawa, nasa loob kayo, papasok kayo ng trabaho, no? Nasa loob kayo ng jeep, sumakay ka ng jeep. Ngayon, traffic. Na-traffic yung jeep nyo, no? Eh, syempre, bilang ikaw may anxiety disorder ka, pinipilit mong mag-isip na, ay, malilate na ako. Anong gagawin ko? Traffic pa, baka pagalitan ako, di ba? Gumagawa ka na ng senaryo sa isip mo, no? Na pag, kapag na-late ako, patay, ano na naman ako, baka tanggalin ako sa trabaho or papagalitan ako ng boss ko, mga ganon. Yung nervous system natin, magiging active yan. So, ang gagawin niya, kala niya, ang akala ng nervous system mo is nasa danger ka. So, papabilisin niya yung tibok ng puso mo. So, papaganahin niya yung mga muscle mo, no? Merong mga isasakit dyan or pilit ka niyang papatayuin or papatakbuhin para umalis ka dun sa danger na yun na alam naman natin wala. So, ang nangyari is nag-, nagkaroon na tayo ng behavior na kapag merong isang bagay na parang tingin natin ay alanganin tayo, no? Nag-iisip tayo ng ano, na i-convert na kagad siya sa problema. So, ganun ang nangyayari sa ating kapatid. Kaya dapat, wag natin anuhin na, bibigyan natin ng <laughs> solusyon kagad, no, sa isip natin, no? Na malilate ako. Okay lang naman siguro. Kasi sabihin ko na lang, late na talaga na traffic ako, ang daming sasakyan or ano, di ba? Ganun, ganun kagad, mag-iisip ka kagad ng positibo, hindi yung negatibo kagad. Kasi once na pumasok yung negative sa'yo, boom, <laughs> lalabas siya. So, ganun na nangyayari. Kaya, kaya dapat maunawaan natin na, alam na natin na, ah, sigurado may lalabas sa akin na anxiety, sigurado yan. <laughs> Di ba? Kasi hindi alam ng nervous system natin kung alin yung totoo sa hindi. Eh, nag-iisip ka pa lang naman nun, eh, na malilate ka. Eh, ang problema, hindi ka naman talaga ano, di ba? Wala ka naman talaga sa danger. Ang iniisip mo lang is, malilate ka. Oh. Eh, kung ano, hindi, wala, wala ka namang magagawa dun. Eh, na-late ka. Eh, hindi mo naman kasalanan na yun, di ba?
Eh, minsan, di ba, nagkakataon talaga na medyo nalit ka ng gising or ano, siyempre, yung ano, sisisihin natin, di ba? Tayo din, di ba? So, yun ang solusyon. Gagawa natin ang solusyon yun. Hindi yung, uh, kumbaga, tinatakot na natin yung sarili natin dahil lang doon sa pangyayari o sa buhay natin, no, sa pang-araw-araw nating buhay. No? So, yun, parang uh, binibigyan lang tayo ng uh, protection, no? Protection ng anxiety natin, no? Na para i-save tayo doon sa feeling niya, yung feeling, yung parang pakiramdam ng anxiety natin na ah, nasa danger yung ano ko, yung katawan. Kaya ang gagawin niya is pa, lalayo ka niya doon, papatarantahin ka niya, papabilisin niya mag-isip para ilayo ka sa danger na yon. Siyempre, ikaw naman, siyempre, ito na naman, sasakit na naman yung ulo ko, uh, manginginig na naman ako, di ba? So, ganun ang sistema. Kaya tayo, kaya nangyayari at lumalabas yung mga simptomas na yan, no? Dahil hindi alam ng nervous system natin yun. So, dahil nga nasanay ka na, nasanay na na lahat ng nararamdaman mo is problema. So, automatic, yung katawan natin, maglalabas yan ng simptomas o kung ano mang pakiramdam o mga kaisipan sa'yo na kung ano-ano, no? Ayun ang trabaho niya kasi. Kaya kailangan niyang proteksyonan yung sarili mo, no? Na hindi naman natin alam, no? Kaya ang gusto ko sa inyo is malaman niyo yun, no? Na kaya ka nakakaramdam ng mga ganyan dahil pinoproteksyonan ka ng katawan mo, no? May lalabas at lalabas diyan. Ang problema nga lang, wala naman talaga. Nasa isip mo pa lang siya, kumbaga thoughts pa lang siya. Hindi pa siya nangyayari. Kaya ang dapat dyan is patunayan mo, no? Patunayan mo na, hmm, hindi naman siguro, malilate ako sa trabaho. Kung malate man ako, siguro, uh, alibay na, mga ganun na lang ako, magdadahilan na lang ako. Talaga namang traffic eh, di ba? So, yun yung solusyon. Hindi mo kailangan maggumawa ng kung ano-ano sa isip mo. Dahil nga, may anxiety ka. Yung anxiety mo na yun is, ano lang yan, kumbaga sabi ko nga sa inyo dati pa, ano, nakaabang lang yan, nakanganga lang yan eh. Kung ano yung magiging emosyon mo, ang magiging reaksyon mo doon sa sitwasyon, nandyan siya. Kakainin ka na naman. Kumbaga, maglalabas siya. O, di, wala na naman. <laughs> May lalabas talaga. Problema lang, pag may lumabas siya, natatakot ka na. Yan na. Magiging present na yung fear, di ba? Yung takot mo. So, wala. Ano ka na naman, matatakot ka. May lalabas na adrenaline, tapos matatakot ka na naman. So, ganun lang yung cycle no, no? Kaya, gusto ko lang maunawaan nyo yun, yung part ng problema. Huwag natin gagawing lahat. Huwag natin gagawing problema lahat. Kasi may mga problema talaga sa labas, tsaka meron sa loob. So, yung tina- tinatapik natin is sa loob pa lang, no? Kumbaga, nasa isip mo pa lang. Hindi pa siya nagkakatotoo. Kumbaga, gumagawa ka pa lang ng magiging problema. <laughs> Dahil nga nasanay ka na. So, involved dito yung thoughts, feeling, emotion, yan, problema. So, involved sila. So, Kapag na-trigger na yung uh, fight, flight, freeze mo, no? Yung talagang fear response ng katawan mo dahil nga present na yung fear, no? Maglalabas siya, no? So, kapag punong-puno na siya, yung sabi ko nga sa inyo sa baso, kapag punong-puno na siya, boom, panic ang lalabas dyan, kapatid. So, hanggat maaari, wag natin gagawing problema lahat, no? Wag natin gagawing idediretso natin na problema ito. Halimbawa, sumakit yung dibdib mo, sumakit yung ulo mo, umiimbento ka na kagad na mangyayari sa'yo. Ganun na nangyayari sa ating kapatid. Kaya maraming nagchat-chat sa akin na ganito yung mga nararamdaman nila, lagi sila nahihilo, baka meron na akong ganito. So, hindi ako makakasagot nun kasi, halimbawa, hindi ka pa naman talaga na-check ng doktor, no? Siyempre, doktor ang makakapag, ano niyan. Kung hanggat maaari, magkaroon ka ng mga laboratory para malaman natin kung ano talagang ano ng isip mo, no? Or yung laman ng, yung mga sa problema sa utak mo, no? Problema sa ulo, no? Or kung bakit ka nahihilo. Siyempre, malalaman natin yan. So, kung alam mo na kulang ka sa ganito, so kung, siyempre, alam ng doktor yan kung ano ibibigay sa'yo, no? Halimbawa, sa puso, ganun din. Uh, pag na-check nila na wala namang problema, okay naman. So, yun lang, anxiety. Kasi meron tayong mga sitwasyon sa buhay na akala natin na minsan na nahimik ka lang, nakaupo ka lang, bigla lang bibilis yung tibok ng puso mo, sakit yung ulo mo, di ba? Hindi lang kasi sa more on physical eh, or more sa labas yan eh. Meron din sa pag-iisip mo lang eh. Ginagawa lang siya ng isip mo. Kumbaga, <clears throat> dahil nga doon sa behavior, nasanay na na pag-iisip mo na gano'n, na dumediretso na kagad, yun. So, hindi mo namamalayan, no? Bakit hindi na naman ako makahinga? Parang nahihirapan ako huminga na ano. So, may tumutusok, may nararamdaman ako mga kung ano-ano sa katawan. Lagi ako nahihilo. Yun, yun. So, hindi natin malaman kung more on physical ba or sa, sa ano. Pero kung try nyo lang yung mga method na sinasabi ko sa inyo na accept nyo lang. So, paano ba? Paano ba natin masolusyonan yung mga problema na yan, no? Sa, sa panloob, no? May didiscuss din ako sunod yung panlabas naman, no? Ano bang solusyon natin dyan? Siyempre, sabi nga ni Claire Weeks, eh, acceptance. <laughs> Tanggapin nyo lang, no? Tsaka unawain nyo kung ano ba talaga ang tunay na problema o pinoproblema natin uh, sa totoong nangyayari talaga, no? Kasi napakahalaga ng kaalaman, kapatid. Yan yun eh. Pag alam nyo na na, ah, ito kasi nangyayari sa akin, alam ko ano na to eh, part na to ng anxiety ko, okay lang yun, no? Pero kung natatakot ka dahil hindi mo siya alam, mas matatakot ka lalo, no? Kasi may nararamdaman ka na nga, mas nag-iisip ka pa ng mga problema, ikinukonek mo kagad ng problema yun, no? Di, lalo ka matatakot. Yung cycle na yun, sinasabi ko sa inyo, yung cycle. Yung mga bagay na to is mauunawaan nyo, kapatid, kung ma- masusubaybayan nyo lang ako. Kumbaga, may mga bago dito na nanonood, no? Uh, yung mga sinasabi ko ngayon is <laughs> halos na paulit-ulit ko nang sinabi dyan sa mga vlog ko, sa mga nakakasubaybay sa akin, halos alam na nila to, no?
So, thank you, thank you sa inyo, no? Sa mga sumusubaybay sa akin, no? Kahit pa, kahit uh, minsan-minsan na lang ako mag-vlog, eh, no? So, yun. Give space, no? Yan. Isang, isang solusyon yan. Hayaan nyo lang. Yung baga, bigyan nyo ng pagkakataon yung anxiety nyo, no? Na lumabas ka, okay lang. Kasi nga, sabi ko nga, kapag na-anxious ka, ang kailangan mo dyan is ma-anxious ka para ma- ma-prove mo sa anxiety mo na uh, wala lang siya. Kumbaga, hindi mo siya makukumpronta kung wala siya, tulog or wala, wala ka nararamdaman ngayon. Hindi mo ma- mapapatunayan sa kanya na wala lang siya sa'yo. Kasi sabi ko nga sa inyo, noon-noon pa, no? Hindi mo matuturuan ng tulog. Kasi tulog siya, no? Siyempre, kailangan mo gisingin siya. So, kailangan na andyan siya, na-anxious ka, patunayan mo na wala siyang, wala kang pakialam sa kanya, no? Okay lang, lumabas ka, okay lang sa akin. Hindi ako matatakot sa'yo, di ba? Ayun, napakahalaga nun yung courage, no? Let it go, no? Meron na ako mga vlog niyan, eh. Yung mga let, let time pass, mga ganun, di ba? Hayaan nyo lang. Tapos, isipin nyo na lang na pinoproteksyonan talaga kayo ng katawan nyo, no? Kaya lumalabas yung fight, flight, freeze. Yun, yung example ko yung sa, sa jeep, no? Papalabasin niya yun para i-save ka kung saan ka mang na ano, kung malilate ka ba sa trabaho, no? Siyempre, ang ano natin is, kailangan natin ng solusyon palagi, no? So, yun lang mga kapatid, no? Susunod ko na lang yung problema sa labas, no? So, yun. Sana may nagets kayo kahit kaunti sa ating vlog, no? At sana magtuloy-tuloy na yung, kumbaga, magtuloy-tuloy, magtuloy-tuloy na yung paggaling nyo, no? Dahil nga sa nauunawaan nyo na siya, no? Kung mga, sa mga hindi pa nakakaunawa, no? Hindi pa nila ako naiintindihan kung ano nangyayari sa kanila or meron, na-curious sila kung ano ba yung bakit ganito, bakit ganyan. Lahat yan, kapatid, na ipaliwanag ko na. Alam na ng mga matagal na sa akin yan. Matagal na nang nakasubaybay sa akin kung ano yung ano nila, kung ano yung pinapaliwanag ko dito, no? So kung bago ka lang na, na nakaka, nakakaranas ng ganyan, no? Ah, panood, panoorin mo lang yun. Or kahit hindi na sa akin, mag magkumuha na lang ng libro ni Claire Weeks, no? Yun, mauunawaan mo dun lahat. Kung ano ba yung nararamdaman mo, kung ba, paano nagsimula. Yan. Kumbaga itong tinatopic natin problema ngayon is isa lang sa nagiging source or nagiging factor para magkaroon ng anxiety disorder. Yung ginagawa mong problema lahat. Yan. Dahil nga, natatakot tayo. So yun lang mga kapatid, no? Pawis na pawis na ako. <laughs> Ang init kasi. Pag nag-electric pa naman ako, ang ingay, no? So yun, maraming salamat. Adios.